Lahat tayo nakatindig sa mabuting pakikitungo. Lahat tayo ay merong puso't kakayanan para maglingkod at magsama-sama sa lahat ng panahon. At yan ay gagawin natin hindi lamang sapagkat mahal natin ang ating bayan, mahal natin ang ating pamilya, kundi naniniwala tayong may isang dakilang Diyos na patuloy na pumapatnubay sa atin, binibigyan tayo ng lakas, ng buhay, ng kakayanan para tayo ay mabigkis bilang isang malaking pamilya. At yan po ang mensahe ng ating pagkikita-kita sa araw na ito. Yung mga bagay na nakikita natin, gaano man yan kaliit, ay patotoo naman na tayo'y totoo sa isa't isa. Yung tulog natin, gaano man kahina, iyan ay patotoo na nagmamahalan tayo at hindi tayo magkakalimutan anuman ang dumating sa atin. At iyan ang ating lakas. Meron tayong kapamilyang mahal tayo, meron tayong kapitbahay na aalagaan tayo. Meron tayong nanunungkulan na hindi lamang nagsasalita, kundi gagawa. Hindi lamang nangangako, kundi higit sa lahat ay tumutupad sa kanilang mga salita. At ito'y patuloy na magbibigkis-bigkis sa atin upang sa dako pa roon, maharap natin ang problema ng ating pamilya at ng ating bayan na tayo'y nakatindig, na tayo'y nagtutulungan, at tayo'y magsasama-sama sa lahat ng panahon. Sa inyo po lahat, maraming salamat po sa inyo at makakaasa po kayo. Yung kung paano bukas ang mga tahanan at opisina ng mga kapitan, ng mga konsehal, na bumubuo ng mga sangguniang barangay, mga barangay tanod na kapiling natin. Bukas po ang aming tahanan. At sigurado ko po sa inyo, sa abot ng aming makakaya, kami lahat nandito, tayo lahat ay magtutulungan upang mapalakas natin ang mga mahihina, mabigyan natin ng inspirasyon ang mga nawawalan ng pag-asa, matulungan natin ang mga kapatid natin mga may sakit, mabigyan natin ng mabuting pananaw ang ating mga kapatid na kuminsan ay nawawalan ng loob sa mga kapatid natin mga mahihirap. Makakaasa po kayo na yung pong pagkakataon na pinagkaloob niyo sa akin, 10 ng aking mga kasamahan, sa tulong ng ating minamahal na Gobernador Daniel Fernando. Alam po ninyo, malakas ang loob ko humarap sa inyo sapagkat kung meron man akong hindi kaya gawin ay kaya kong lumapit sa ating gobernador na kaya naman tayong unawain lahat. Kaya kong lumapit sa ating vice alcalde. Kaya kong makiusap sa ating mayor, vice mayor at mga konsehal para lamang matulungan ang bawat isa sa inyo.
Ang susi po talaga, magtutulungan tayo parang isang malaking pamilya. Yung pong may sakit natin, alagaan natin lahat.
Hindi po natin kapiling ang bawat isa. Pero andiyan po yung mga kapamilya, kapitbahay. Mahalin po natin yung ating kapamilya, yung ating kapitbahay. Nakahanda po ang ating mga kapitan, mayora po, lahat. Pag nagtulungan po tayo, yung po ang susi para maipagtagumpay po natin na mahawakan po natin ang solusyon. Lahat po tayo, kitang-kita po natin kung gaano kalaki yung papel na ginagampanan ng bawat isa sa atin. Nagkataon lang iba-iba ang ating tungkulin. Pero yung pinagsama-sama nating pagtupad sa ating tungkulin, yung pinagsama-sama nating kakayanan sa anumang kaparaanan, yun po ang susi para magampanan po natin yung mga pananagutan natin at maipagtagumpay po natin yung mga hinaharap po natin mga hamon na hindi po namin makakalimutan yung mga kapatid natin na nangangailangan sapagkat iyan ang papel ng pamahalaan. At ako po ay kasama sa pamahalaang pinag-uusapan natin. Pagsasama-samahin po natin ang aming karapatan. Makakaasa po kayo kahit na maliit lang po yung kakayanan ko, dadagdag ko po yun para mapatunayan namin sa inyo na hindi lamang kami totoo sa aming panunungkulan, kundi tinuturing namin kayong mga kapatid at kapamilya. At sama-sama tayo ngayon at sa darating na panahon.
Maraming salamat po, Congressman Danny A. Domingo. NaibaNa! Yes!